Yun daw uh, government, yung G-bonds, government bonds, sabi ng Department of Finance, wait for this ha, huwag kayo masyado, Ah, gagamit daw, pag-launch daw niya, yung, yung bonds po, ganito, government mag-i-issue ng bonds,
Mhm. Mhm.
Bonds.
utang yan.
Utang, utang yan.
<clears throat> Kumbaga I O yan. Bibilin natin yan, yung pera natin mapupunta sa gobyerno at gagamitin.
Mhm.
Tayo ngayon, meantime, kumikita tayo dyan sa bonds. May mga coupon po yan.
Hmm.
Uh, So may mga periodic uh, interest.
Na interest.
Yan.
Babayaran tayo.
Maglo-launch daw po ng G-bond ang uh, gobyerno ngayon Disyembre.
G-bonds.
At ang uh, gagamitin nila ay walang iba kundi Gingeran, GCash!
Oo.
Ah, ano ka?
Ganda ng timing, ah.
Eh, G-bonds eh. Di ba?
I-GCash.
Eh di GCash. Ah, para daw po mas accessible sa public.
Ay, Mister Secretary, ito lang pauna ko sa inyo. Huwag na, please lang. Medyo uh, i-review ninyo yung inyong sasabihin na ganyan.
Mm.
At yung gagamit. GCash?
Ah, para daw po comfort at convenient.
Mm, mm.
Hindi.
Sa electronic wallet mo ngayon na naka-access, oo.
Wala, wala. Ma kawawa yung mga mawawalan ng pera yan. Yung inyong sinabi na yan, nagagamitin nyo yung GCash, naghanda na ngayon yung mga mag-scam.
Mm.
Ayan.
Yan na.
Ayan na po, maraming laman 'tong mga GCash
ninety-four million.
Maraming laman to.
na 'to, ayos.
<laughs>
Maraming laman to.
ninety-four million. Hindi kailangan niya sabihin yung pa-build up sa I P O ng GCash. Kayo naman.
Ah, ngayon.
Eh, hindi ba? Oh, ikaw ngayon, nag-aabang ka ng uh, I P O.
Ah, huwag ng gobyerno.
Uy, gagamitin.
Ang sarap nito.
Oo, oh, ang laki kita nito.
Oo. Mm.
Di, di ba?
Ah, mayroong ganon.
Kumbaga yan, preparasyon.
Oo.
Sa bilyar, pare, hindi pwedeng yung bola lang na tinutumbok mo, ay iniisip mo.
Hmm, kailan may preparasyon ka?
Dapat preparasyon ka. Ito, ganyan din yan.
Sa ibig mo sabihin yung G-Bonds na yan, kabakas ng G- GCash I P O. Parang ganon.
Ang uh, pangalan po ng operator ng GCash, G-Exchange.
Mm.
Okay.
Ang kanilang parent company ay Globe Fintech Innovations.
Globe Telecom. Mm.
Mm. Yan pong Globe Fintech, eh kapatid po yan nung Globe Telecom.
Mhm.
Yan. Yan. So yung GCash dati, nasa loob ng Globe yan.
Oo.
Eh, nakita yung opportunity. Sumikat.
Mm.
Hiniwalay nila ngayon yan. Nagkaroon ng layered.
Fintech kunya.
Fintech, uh, G-Exchange, ganyan.
Yung mga ganon. No?
Ah, uh, malapit na pong mag-I P O.
Globe Fintech.
Ano ibig sabihin ng I P O? Initial Public Offering. Ibig sabihin yung stocks ng kumpanya na yon, eh, ibebenta sa atin, sa publiko.
Mm. Sa publiko.
At kukunin nila yung pera natin, yung pera natin i-invest nila. Ito ang tanong.
Siyempre, may stock dyan yung parent company.
Siyempre,
Yung ba ang i-unload, so i-encash na nila? At pagkatapos ibubulsa?
Mhm, hmm.
Ganun ba ang tanong? O yung pera ng publiko sa new, bagong stocks para lumaki ang pera, ma-invest?
Mhm. Mhm.
Kasi po, may nangyaring ganyan, Ayala Company rin, yung Manila Water, nag-I P O din yan.
Mhm.
Ang ginawa, ang ibinenta ay yung shares ng Ayala.
kanila.
Mhm.
In other words, yung Ayala, binulsa na.
Mhm.
Bawit bunot na yung kanilang kapital.
Mhm.
Ganyan na nangyayari sa I P O. Ginawa rin niya ng bulletin.
Mhm.
If we go by the historical record, yan.
Yan. Yan.
Ayala is Ayala kasama sa Globe to.
<laughs> May record ng ganyan. Ah,
Mhm, mhm.
Ang Globe, Ayala plus Symantec. Eh, yung ah, Singapore Tel,
uh, Singapore.
Oo, Singtel.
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 Yan dalawang yan. Yan. Ang ibig mo bang sabihin, itong mga ito ay magmamalasakit para sa ating mga public uh, investors, maliliit, nabibigyan ng uh, G-bonds, yung mga yan, para sila ay lalawak yung kanilang serbisyo, maayos at lahat.
Ah. Ah. Yan. Ah. Ah.
Sila na yung number one na remittance operations.
Ah.
O kukunin nila yan.
Gano'n.
Ah!
Yung yung proceeds.
O, yung proceeds niyan, okay.
Hindi, partial lang naman eh. Pero control pa rin kayo.
Mm.
Yun ang tactic eh.
Oo.
Huwag mo ibenta lahat. Benta mo lang, just enough, pero control mo pa rin.
Pero hawak mo pa rin. Hawak mo pa rin.
Mm.
Oh, meantime, meron ka ng cash.
Yes.
Yan po ang technique dyan sa I P O. At hindi lang naman common practice yan ginagawa.
Oo. Ginagawa nila yan.
Uh, pero napakatuso nung gano'n.
Mm, mm.
Ang maganda, inaayudahan ng gobyerno, G-bonds.
G-bond.
Hindi ba yun ang maganda ron?
Ang pwede man.
Hindi, itong mga problema recently ng GCash naman ngayon, will not will this not affect yung I P O na
Hindi, kaya nga pinasukan na ng G-Bonds.
Kaya nga,
Para pangalalay.
to make it more, uh,
kaya nga,
Panglalay.
uh, sp- spice it up. Oh.
kaya nga kill ang mga istorya, pare.
Panglalay.
Ano ka ba? Kill na nga ang mga istorya.
May internal investigation.
Oo nga eh, kill na kill, ano?
Kill ang mga, well,
Although, pumasok na daw yung ano, privacy, what?
N P C, eh, iimbestigahan daw po na,
Oo. Ano, what, what does that mean? Ano ba ang N P C, National Privacy?
Sila rin yan.
wow, kayo nga yung unang-una nasa dapat niyan eh. Ngayon lang kayo nagsalita.
Dahil na-delay lang ng konti, ilang araw.
Hindi, pare. Hindi. It is verifying claims
Oo, okay.
na ng GCash na walang personal uh, data breach.
Oo.
Yun lang ang i-verify nila. Hindi po yung...
Kasi yun ang claim ng GCash na walang breach, walang nangyari.
Kaya nga, iimbestigahan nila yon. Yun lang nga ang iimbestigahan nila.
At nananawagan sila sa mga naapektuhan, mangyari i, i ano nyo, i-report nyo kung kayo'y nawalan at ano. Eh, wag lang si Pokwang, yung iba pa, mag-report din kayo. Mm.
Oh, yun na nga. Eh, ano yun eh, systems error eh.
Mm, mm.
Marami na nag-report yan.
Pero ano ha, ano sabi mo, nag, uh,
Independent investigation daw ng paborito ni Pareng Jonathan, National Privacy Commission.
Hmm.
oh,
Patay.
Ano, patay? Ngayon lang kayo nagsalita. <laughs> Tagal ng issue nito.
National Privacy Commission, anong gagawin ninyo?
Oo. If data breach nga. Baka merong mga...
they will investigate and coordinate with
Wag,
Uh,
the with GCash, with Globe Fintech.
wag na kayong mag-ano ha, kasi baka mag, uh, mag-ano kayo ng D I C T.
ganito raw, nag-email daw yung GCash sa National Privacy Commission at sinabi wala naman data breach.
Mm.
So ngayon, iimbestigahan daw nila.
Mm-hmm.
Kalokohan niya.
Hmm, wala.
Di wala kang gagawin dyan.
Hmm.
Come on.
Mm-hmm, mm-hmm.
Eto N T C, bakit tahimik?
Wala. Tahimik.
Mm-hmm.
Wala rin sila.
Hmm.
Wala silang pakialam. Da- dahil nagsalita na yung D I C T.
Oo.
Eh hindi, kayo regulatory body, N T C.
Pareho kayo dyan. N P C, N T C, kung ano pa mga C kayo.
Regulatory body.
Mm-hmm, mm-hmm.
Ibig sabihin ng C, commission, pare. <laughs>
No, but uh, it's just interesting bakit yung uproar hindi ganun kalakas dahil ninety-eight million users yan.
Malakas ang uproar. Pare, ang lakas ng uproar sa baba.
Social
Oo, oo.
Hindi
media.
Hindi, wala sa, wala sa, wala sa mainstream.
nire-report. Kinil. Kinil.
Mm-hmm.
Eh, siyempre, may mga kalaban niya. Paymaya.
Hmm.
Mga, pat, yung mga yun, nag-iingay din. Di ba? Pero wala. Walang, uh, wala nangyayari. N P, ngayon, itong N P C, kumbaga, huling kabit.
Oo.
Kailangan maka-extra doon sa issue, eh, nagsalita pa.
Hindi, gagamit.
Iniintay-intay ko nga N T C. Baka bukas makalawa, magsalita rin yan.
Hindi, inumpisa na ng mm, ano eh, G-Bonds. So, sunod-sunod na yung government assistance.
G-Bonds naman.
G-Bonds, uh, uh, ayuda.
Government assistance yan. Ayuda.
Ay, magandang strategy
Oo.
Hanep, inaayudahan yung GCash.
pala, oo.
Hindi, inaayudahan na para I P O eh.
<laughs> Ano ba naman? Oo. Uh,
So, lahat na yan. Oh, so ano na kami? Sinukob na kami ng government. Ano pa bang hihintayin nyo?
ah,
Mag- mag-invest na kayo rito.
okay.
Titignan natin kung ano kalak.
Alam mo, yung mga maliliit na negosyante tuloy, gaya ng Insan Berat ko, talagang siguro yung mga yun ay naiiyak na lang, ano, nakikita nila yung malalaking gadambuhalang kumpanya na yan, eh, ganun-ganun na lang ang bailout ng ayuda ng gobyerno sa kanila.
Gan oo. Ang kanilang, oh, yes, of course.
Wa, ma Land Bank, ma D O F, oo, Department of Finance,
Eh, pro-
D I C T, N P C,
D I C T, oo.
so ka- katakot-takot ang
mm, yeah.
Wala silang kakampi.
iniinti. Iniintindi ng mga taong bayan. May GCash ka nga, pero nagdidelikado ka ngayon.
Nagdelikado ka naman. Ako, kakabahan ako.
Ano i G G, anong i G G cash ko ngayon?
Oo.
Wala na.
Oh, eh, ano, baka pati yung ayuda ko nilalagay ninyo dyan sa GCash na yan, eh, mais
Wala namang ayuda. Uy, nag-deliver na raw ng bigas sa Divisoria.
Ma-, ma-, madali pa.
Si Dar, Ju- ah, Dar Junior, ah, ano to? Ah, Ki- ah, Kiko Tiu Laurel Junior Nagpa-deliver na raw po ng bigas sa Divisoria para maging accessible and affordable ang bigas.
Kiko Tiu Laurel Junior
Mhm, mhm.
Wow, bright move, ano?
Kayo mga retailer, pumunta na kayo doon kasi baka, baka <coughs> kayo na naman may kasalanan pag uh, hindi bumaba ang presyo.
Mhm.
Ah, nagpunta rin daw po bukod sa Divisoria, Murphy Public Market,
Mm.
Sa Cubao.
Mega Q-Mart at Kamuning Public Market.
Okey.
Paano naman kayo sa Parañaque? Wala na kayo.
Wala.
Wala, hindi kami napuntahan, ah.
Paano naman po kami rito sa Pasig?
Sir, sa Better Living naman saka sa Sucat at sa ano, San Dionisio.
Oo, puro Quezon City. Iba, baka, wag niyo sabihin taga-riyan kayo. Yung mga... <laughs>
Ito naman, oh.
Ah, yan daw po ang ah,
Anong ibig sabihin?
rice relief.
Mhm.
On, on the way to the community of our people, eh, dadalhin ko dito sa public markets.
Ayan.
Mhm, hmm.
Ayan.
Nauna muna nag-deliver sa bahay namin.
Ah. Ang problema po, ah, halimbawa, yung ating importation, naghahanap tayo ngayon ng iba-iba pang bayan na bibilan natin because we're projected to import five million metric tons next year.
five million metric tons. Yes. Yes, yes.
five million metric tons. Wow.
Ano yan?
Laki nun.
Ano 'yan, ah.
Ano yan? Ang, sa- ang sabi nito,
Highest, ah.
Dahil sa Pilipinas, tataas ang presyo ng bigas worldwide.
worldwide.
Mhm, mhm.
Kasi hihigupin natin yung mga supplies, you know?
Tapos, mapa, ma, tapos mag, mag-ano tayo, kasi sabihin natin, tumataas ang presyo sa inter- international market eh.
Ah.
Siyempre, pinakamalaki tayo mag-import eh.
Eh talagang tataas yan dahil sa importation natin.
Tataas siya.
Oh, kaya hindi raw po bumababa ang presyo ng bigas dahil tumataas ang presyo sa world market.
Mhm, mhm.
Bakit tumataas ang presyo sa world market? Kasi bili tayo ng bili sa world market.
Market.
Paikot-ikot tayo niyan. Yun ang pinakamalaking kalokohan. Sabi po ng Pakistan, huling item, ba, tataasan nila ang export ng bigas sa Pilipinas basta meron tayong guaranteed na volume na bibilin.
Mm. Ayan, ayan na. Ayan na.
Mga ganyang klaseng kondisyones na ang uh, ini-impose sa atin dahil sa lakas natin bumili.
Kaabutan natin. Mm.
Okay? Sige, pa, sige, bebentahan ko kayo.
Pero, ito yan.
Pero kailangan uh, guarantee mo na ganito kalaki bibili.
I-guarantee mo.
Whether you need it or not, bilhin mo yan.
Mm-mm.
Ganun na, may mga kondisyones na sila ng ganyan. Dati, makabenta lang sila, happy na sila.
Tsaka pumupunta dito yung mga yan para magbenta nga.
Hanep.